Dire guys, magbuhat ko og kuan guys, kalan. Kalan mo ni gitawag diri sa mga og sansan. Palit lang ka og kining kuan ginabas, ginabas nga kahoy mga pino, tag twenty ra ang sako. Dako kini save sa kahoy, sugnoran lang nimo gagmay nga kahoy, wala okay na. Diri ako ning gibuslutan diri sa ubos. Diri sa may sugnuranan sa kahoy niya ako ning gibuslutan diri. Nagbuslot ko diri gamay kay ari na ko ipaagi ang kahoy. Na. Dako kini save sa kuan guys, dako kini save sa kahoy. Kay gagmay nga kahoy okay na, pwede na kusog na kini sa musiga. Nagbuslut gibuslutan po nako diri sa babaw kay ari na ko ibutang ang ari butanganan sa kaha. Butanganan ni nako sa kaha. Diya sa babaw. Na kani usa pod no, diha. Pag human na ako buslot, duha ka buslot diha sa ubos sa babaw, butanganan nako na diha og sansan. Gitawag lang sansan kaning ginabas ba nga kahoy. Palitin ako sa bansuhan guys, usa ka sako twenty. twenty. Ay dasok gyud nimo na siya diha. Dasok, dasok na maayo para di siya magtugma, di siya mabungkag ba inig siga. Na. Kanang hulmahan niya P V C na akong gamit guys, P V C mao na yung kuan, silbing bangag agianan sa kuan. Na sansanan po nako ng kuan diha. Usa. Kinahanglan gyud na nimo siya idasok maayo kay di na nimo idasok, mabungkag man na, dali ra kayo, di mag di magdugay. Na. Dako kini save sa kuan guys. Ito nagasol man bukas kay gasol pero karon nakahuna-huna ako ngayon ani na lang. So imo na imo nang halingan diha, gagmay ra kay nga kahoy, maghaling ka dira ana. Ako sige na siya. Oh, mura sa kuan, mura sa stove. Uh, pagka diha. Oh, okay na. Yay! Ano siya sugnuran na siya og gagmay nga kuan, gagmay nga mga kahoy. Uh, mm, di ba? So makaluto na ko sa usa ka kuan, usa ka sansan, makaluto na ko ana upat, upat ka luto. So need ko duha ka kuan, need pud ko duha ka ba, uh, lata, duha ka taro para extra. Mabungkag naman na siya upat o tulo ka luto.